Hello mga ka-showbiz! Hanggang ngayon, si Cristy Fermin, isang sikat na kolumnista, ay wala pa ring tigil sa pamabatikos at pangiinsulto kay Vice Ganda. Sa mga hindi nakakaalam, si Vice Ganda ang laging topic ni Cristy Fermin sa kanilang YouTube channel na Showbiz Now Na. At hindi natin makakaila na ayaw na ayaw sa bakla ni Cristy Fermin dahil lagi niyang pinag-uusapan si Vice Ganda, ang kasikatan, ang pagiging palabiro, pagiging pangiinsulto niya kay Vice Ganda ay tila ba umabot na sa sukdulan. Kaya narito ang kanyang pinaka-latest na sinabi about kay Ganda. Siguro ang tanging kasalanan ni Vice ay magbiro siya ng sukdulan. Magbiro siya na tagos sa laman, magbiro siya na talagang nakakaasar. At ang pangalawa, ang kasalanan niya ay sikat na sikat siya at laging box office hit ang kanyang mga pelikula, kaya siguro tinitira siya ni Cristy Fermin. Kayo, ano ba ang rason o dahilan bakit laging tinitira ng isang sikat na kolumnista si Cristy Fermin si Vice Ganda? Until now, hanggang ngayon, hindi pa rin tumitigil si Cristy Fermin sa pangiinsulto at pamabatikos kay Vice Ganda sa kanilang show sa YouTube na Showbiz Now Na. Ang tanong ng mga tao, bakit laging tinitira at binabatikos ni Nanay Cristy si Vice Ganda? Alam niyo ba na alaga o talent ni Ogie Diaz si Vice Ganda, kung saan si Nanay Cristy at Ogie Diaz ay magkaibigan? They are close friend, but still, tinitira ni Cristy Fermin si Vice Ganda na alaga ni Ogie Diaz. Please comment down below kung anong masasabi ninyo sa ating update today about Vice Ganda and Cristy Fermin.